Good morning guys. Ang lamig ngayon dito sa Taiwan. Ang lamig sa laot. Ang mga bundok, puro na lang ulap. Grabe, sobrang lamig. Grabe guys, oh, tingnan nyo ang lugar dito sa Taiwan. Sobrang lamig na. Palapit ng winter. Yan nga pala ang dalawang barko namin. Humihila ng lambat. Dito po yan sa Yilan, Taiwan. Sobrang nalamig. Papasok na kasi ang winter. Yan guys, ang mga kasama ko, mga nakaupo. Mga lamig na lamig. Ayan sila. Ayun, ang bundok ng island. Turtle Island pala. Ganito lang ang buhay ng mga fisherman dito sa Taiwan. Dito sa laot. Yan guys, nag-arya na ako ng lambat. Panghuli namin ng dilis. Haba yan guys. Yan ang tinatawag na trawl. Tingnan nyo guys kung paano bumagsak ang aming mga lambat. Sobrang haba. Ang tagal niyan matapos. Yan, bumagsak na ang pataw. Tapos sa kabila, ihahagis naman ng kasama ko yung lubid. Ng yun. Para idugtong naman doon sa kabila. Tapos maghihiwalay na sila para yung lambat namin ay nakabuka. Nagbabagsakan na ang mga bato. Ayan guys, oh. Yan ang pambula. Trawl. Ang kapitan ko lumalabas. Yan ang anak ng aming amo. Ganyan ang panghuli dito ng mga similya ng dilis. Yan, lahat ng mga maliliit na yun sa malayo, puro yan panghuli ng dilis. Yan oh, ang dami nila oh. Season-season na kasi ngayon.
Yan, liliko sila, liliko sila. Pupunta sa hulihan namin. Babanggain yata kami, guys. Ayan na. Ah, doon lang pala dadaan sa likod. Kala ko babanggain niya na kami. Ayan yung kapartner niya, guys. Ginitnaan niya kami. Dadaan din to sa likod. Yan, babanggain na rin kami. Ito nga pala guys yung hinuhuli namin. Papakita ko sa inyo. Ayan. Similya ng dilis. Kung tawagin dito sa Taiwan ay bula. Ayan guys, kita nyo ba? Ang liliit lang niya. Oh. Nakaka 300 kilos pa lang kami. Ayan pa guys. Ang dami oh. Sarap niyan kinilaw. Tapos lagyan ng itlog. Ganyan ang season kasi ng ano ngayon, ng bula. Season ng similya ng dilis. Pag ganyang malakas ang alon, lumalabas sila. Maya-maya pa kami mag-aangat ng lambat. Sobra. Ang kasama ko nga pala, mga aking kaibigan, dalawang Indonesia sila bago. Maya-maya guys, hihila na kami ng lambat. Kunting oras na lang. Ayan sila, lumiko na rin sila oh. Ayun guys ang kapartner niya, no. Tapos yung sa may malayong maliit na yon, yun ang humihila ng bula, ng lambat para ikarga at yelohin ang huli. Ganito ang buhay ng fisherman sa laot.
Kwai kwai. Juban Carter.
Kwai na.
Juban Carter.
Go. Happy.
Tali, tali. May live, ah. Live po tayo ngayon.
Hello, Indonesia.
Hello. Hello. Hello, Ibit Gagto po. One, two, three.
Live, live, live.
Hello po. Kasi. Dalawa yan. Kasi pare ko kasi.
Indonesia. Jakarta, Indonesia.
Ayan, ayan, ayan. Yung malaki kunti. Sanga. Sanga.
Tao tayo.
Grabe. Release na release.
Zero. 100 kilos.
Bawa, bawa.
50 kilos. Isang angat namin, 50 kilos.
Hindi, sa isang ano.
Paborito. Tingnan ko nga ito mga yan. Ang kwan. Tres Cantos. Ay, wala. Wala rin ba yun? No? Tres Cantos ba?
Kaya ka na naman ng puro ka tikal.
Ha? Cuatro Cantos na ba? Eh, Tres Cantos ang hanap ko eh.
No?
Meron ba?
Meron siguro pa.
Yung mga wala yung hinahanap.
Dong? Dong? Ano na naman to ko?
Magkampo naman na. Meron mga Tres Cantos, eh, tubig pa.
Guys, yan. Guys, yan.
Ihaw. Tubig mo nga yung Tres Cantos na
Dari.
Oh, yeah.
Eh, dagdag ba?
Ay, yan.
Meron ba? Tres? Tres puladas?
Tres Cantos ang hinahanap ko. Baka ma-consider Tres Cantos ba?
Puladas?
Baka magkapan.
Tapos na guys, tapos na. Tapos na kami magyelo. Hintay naman kami ng susunod na pag-angat. Mga kalahating oras. Angat na naman.